Hello everyone! Good morning! Good morning! Welcome to my YouTube channel! It's me again, Laizababes channel! Samahan nyo kami guys for today. Kami ay maglilinis na dahil ay nag-close na kami. Kaya it's time to clean the hotel. Tara guys, samahan nyo kami. Yan na si Desa. Nag-start na si Odessa. <laughs> Oh, sino po yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin? Subscribe na po dyan. At pakipindot na rin po yung bell button para lahat ng aking video ay notify sa inyo po. Thank you. Yan guys, tara. Magsasara na kami. I'm so excited. Excited na ako guys. Uwi na ng Athens. Magsasara na kami. Oh, we have in there. Inside. I will go take. Magsasara na kami guys. Uwi na kami ng Athens. After 15 days. 15 days, ito na. Naglilinis na kami.
Hello.
<laughs> Tour natin. Tour. Tour tayo guys. This is room number 3. May mga tao pa sa mga number 1, 2. Ito guys, ang ganda oh.
Oh, lako. Wala. Kay, i-refresh mo doon sa room 1. Oh, i-refresh mo lang. Oo. Sa ulunahan. Ulunahan sa katsad wala pa. Diyan ganyan. Ito ang room 3, guys. Ito yung makikita dito sa room 3. Ganyan. Room 2. Room 2.
May tao pala doon sa room 2.
Hindi pa yan nalinisan.
Ay, pero umalis na?
Oo.
Ay, <laughs> gulat ako. Kala ko may tao pa doon, <laughs> guys. Tumakbo pa ako kaagad. Bayan. Dito tayo naman sa room 1. Room 1, guys. Yan din ang makikita.
Dapat sana hindi kinuha yung ano ko.
Yung,
Ito ba, di ba? Kung pinakuha mo ito. Oh, hindi pa inayos.
oh, kasi pinunasan niya dyan eh.
Balik-balik yan.
Kaya nga sabi ko sa kanya eh.
Hindi pa inayos.
Ganda talaga ng mga design ba, no?
Ha?
Yung mga design-design nila ba?
Oo.
Ganda, no? Pero ang type ko dito yung number 7 ba?
7?
7 ba yung 6? Yung design. Yung mga ganito na, sa 6 ba yun? O, sa 6. 6 ba yun? Pinuntahan ko yung mabigat.
Mabigat.
Ganda, guys. Maganda ang kwarto. Ito CR. Malinis.
Ilang beses ko na ito.
Sabi niya, bakit daw walang itim?
Anong itim?
Yung sa kama. Sabi ko, wala naman tayong ano.
Oo, lagi ko di ba ano sinasabi sa kanya?
Oo.
Doon sa ano ha, itong roll, ganito, ganito. Ilagay ko itim dito.
Hindi na.
Bakit hindi ko nakakain?
Ayan. Ay, iinaman mo lang. Dito lang. Yan guys, oh, uwi na tayo, Des. Ay, uwi na kami. Uwi na kami. This is? No. This is the bye. Uwi na kami, guys. Uwi. Des, excited ka na, Des?
Yes, ano lang.
Excited ka na? Excited na lahat ng mga to.
Excited na ako.
Excited ka na gagala sa Athens. Nagsisimula na kami, guys, magligpit-ligpit.
Yung baso ba? Yung tawag dito.
Brad, ano masasabi mo?
Ha?
Alis na tayo.
Wala. Excited na ko uwi na.
Excited ka na umuwi? Tanga.
Ito ba, dadalhin ko doon? Ano yung gagamit, ano, dalhin ko doon sa kusina?
Hindi ah, dito yan eh. Di ba? Na ano?
Nakaano dito?
Oh, na-clear up.
Hindi ba, ito lang ba yung baso?
Ewan ko sa'yo.
Parang wala ata doon ata yun eh.
Hindi dyan yan.
Dyan na?
Oo, oh, ikiklip mo. Hoy, guys.
Madali na.
First day of aming ano, paglilinis kasi uwi na kami after 15 days. <laughs> Tagal pa. Hindi, closing na kami, guys. Kaya nag-start na kami. Nahanap na ako ni Madam. Nagbibideo pa ako. Oh, hindi ko yan mahawakan. Kukunin ko yung mga ano unan mamaya na. <laughs> Hindi. Hello, guys. <laughs> Wala, hindi pa namin alam ang gagawin namin. Kaya, ano, around, around, around. Ganda talaga ng around, no? <laughs> Ganda talaga. Libre na ngayon ang pool, guys. <laughs> Libre ng maligo dahil kami na lang ang tao. <laughs> Sarado na ang hotel. Nililinisan na lang, guys. First day sa paglilinis. O, di ba, Des? <laughs> Ang batang-bata ka doon, eh. Parang ano, parang 15 years old ka lang dyan. Oh, di ba? <laughs> Hindi ganon. Yung mga kasama namin, namomroblema sila doon sa bagong bubuksan na hotel, na kwarto. Problemado sila doon, guys. Tapos kami naman ay, ano, <laughs> nagmamasid lang kasi hindi pa namin alam kung paano namin umpisahan sa dami nun. <laughs> Meron pa kaming 15 days na maglilinis, guys. Tapos, uwi na kami ng Athens. So excited na ako na makauwi ng Athens. Grabe, parang ano ba, gusto ko nang hatakin yung 15 na araw. <laughs> Nabuburing na ako dito ay 7 months. Ay, 7 months. Ang ganda naman. Maganda naman ang ano, ang view. Kaya lang, pag matagal ka na dito, guys, ay nagsasawa ka din sa view. Gusto mo din sa iba. <laughs> Oo, di ba? Nung umpisa dito, sabi namin, "Wow, ang ganda," ganyan. Pero nung nagtagal kami ng mga 3 buwan, 4 na buwan, ako bored na. Yan. Kaya lang, need natin ng mag-work. Kasi mas maganda kasi ang kita dito sa island kaysa sa Athens. So, kailangan natin magtiyaga para makaipon. Diba, guys? Balikan ko kayo mamaya, guys. Ganitong mga staff na, guys.
Balutin mo ako.
Yan. And bakit pinatay mo, Des?
Yung naka-video ko eh. Ano yung pang-vlog mo?
Ha?
Pang-vlog?
Oo. Yan.
Sabi na, balutin mo ako.
Balutin na daw niya yung sarili niya.
Balutin mo ako.
Balutin yung scotch tape. Asan yung scotch tape?
Ha?
Scotch tape.
Uy, ito, clean up natin ganun tayo.
Yan guys, ang nangyayari ngayon sa hotel. Napapraning na ang mga staff.
Ako sa mahiwagang transparent.
<laughs> Na ito. <laughs> Woo!
May naman tayo daw dun sa ano, Malta.
Ayan guys, oh, sarap ang life. <laughs> Sarap ang life. Oh, hindi. Yan. No?
Doon ang view mo, eh, ano mo?
Oh, sawa na sila sa view eh.
Oo, palagi.
Yung live ko nandun pala naiwan. Yan. Yan ang mga Ito pala yung mga ginagawa namin ngayon, guys. First day pa lang naman. So, ayun na nga guys, tapos na ang lahat sa kitchen at nakakain na rin kami. At tapos na rin guys ang aking duty at pauwi na rin ako kasi ano na, gabi na. <laughs> Gabi na rin guys. So, yun lang ang naipakita ko. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching and God bless po. Maraming salamat and bye-bye.